Abay, talagang grabe nga itong ginawa ni Victor Wembanyama sa laban nila against sa Minnesota Timberwolves. Pero bago yan, mga idol, ay atin muna ngang sulyapan at pansinin ang ginawa naman ni Bam Adebayo na talaga namang malupit din. Well, sa matchup nila against sa Grizzlies, abay nilamon niya lang naman itong si Triple J, Jaren Jackson Jr. sa depensa. Abay talagang parang binigyan nga ng trauma ni Bam, mga idol, itong si Jaren Jackson. Every time ay talaga namang sinusupalpal at talagang kino-cause niya na magmintes itong ang sentro ng Grizzlies. Kaya naman sa labang ito, mga idol, ay napakapangit tuloy ng shooting percentage neto ni Jaren Jackson. Siya, mga idol, ay 23% lamang sa buong game. 5 out of 21 sa field, 1 out of 7 sa mga 3-pointers. At talaga nga naman, mga idol, bad game ang ginawa neto ni Jaren Jackson. Salamat nga yan sa depensa ni Bam Adebayo. At ngayon ay atin na nga pag-usapan ng grabeng ginawa ni Victor Wembanyama. Hindi lamang laban sa Timberwolves, mga idol, pati na nga rin sa previous game nila against sa Trailblazers. At sa unang play nga, mga idol, ay makikita natin dito ang block ni Victor Wembanyama. Patira na nga si Jerami Grant, mga idol. Actually, i-release niya na lang ang bola. Pero nang dahil nga sa grabing wingspan sa haba ni Wemby, supalpal pa yan, mga idol. At isa pang supalpal ay ito. Masasabi natin nilamon talaga ni Victor Wembanyama ang tirang ito ni Anfernee Simons. At sa play namang ito, mga idol, kahit binato ka na nga ni Matisse Thybulle itong si Wemby, pumasok pa rin ang kanyang jumper. At sa laban na nga nila against sa Minnesota Timberwolves, mga idol, ay laban nga ito sa 3-time Defensive Player of the Year na si Rudy Gobert at talaga namang magiging challenge ito para nga sa kanya. Pero mga idol, actually hindi naging challenge ito para nga kay Wemby. Tinalo pa nga nila itong top team in the West na Minnesota. Sa unang play nga ay pinahiya ang dalawang sentro ng Timberwolves, mga idol. Pineke si Karl-Anthony Towns and then sinide stepan si Rudy Gobert. Easy basket for Wemby. Pagdating naman dito ay eto ang pinakagrabing ginawa niya this game. Sinamgadan lang naman, mga idol, etong si Rudy Gobert. 7 foot 5 na nagsashamgad, mga idol, and then binitbitan pa harap-harapan, walang nagawa ang 3-time Defensive Player of the Year. Ang lupit talaga, mga idol. At sa play namang ito ay tingnan nyo nga kung gaano nakataas si Wemby, mga idol. Para nga supalpalin ang tirang ito, yung ulo niya eh, halos kalibel na nga ng ring, and then hindi pa yan natapos dahil dinipensa niya pa si Rudy Gobert na nagresulta nga, mga idol, ng pagkamintis pa niya. So sa game nga na inaasahan sana itong si Wemby, mga idol, na mag struggle ng matindi ng dahil nga sa tall backcourt ng Minnesota at ng dahil sa 3-time Defensive Player of the Year na si Gobert, abay kabaliktaran pa ang kanyang ginawa, mga idol. Ginawa niya pa ng highlight itong Minnesota Timberwolves at kumuha pa nga ng panalo. Anyways, mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.